Hello guys, uh, sa ngayon ho ay narito ho tayo ngayon sa isang ilog dito ho sa Barangay Guimad. Ito ho ay sakop ho ng ng Ozamiz City. Ayan, uh, Sabado ho ngayon, uh, walang pasok kaya dito ho ay maliligo ho kami. Pero makikita ho natin dyan, ayan, uh, may mga kumukuha ho ng buhangin. Ayan, may mga sako na mga graba. Uh, yan ho ang dahilan kung nag- nagkakaroon ng pagbaha.
At sa tingin ko po ay ito ay isang small scale na quarrying. Yan, makikita ho nyo, sako-sako ho ng mga buhangin, mga graba. Ayan, kinukuha ho nila. Ayan. Siguro ito yung pagkakakitaan ng mga taga rito. Ayan. Okay, yan po, uh, tingnan ho ninyo. So marami ho yan. Ayan, at sa dito naman banda, ayan ho, nakaumbok na mga buhangin. Ayan. Uh, siguro nakakuha siguro sila ng permit dito. Eh, sa kabilang dako naman ay makikita ho natin na merong nakapaskil na bawal maglabay og basura. Pero nakakadismaya. Ayan mga lods, tingnan ho ninyo, nagkalat ho ang mga basura. Yung mga taong pumupunta ho rito, naliligo. Eh wala hong disiplina sa kanilang mga sarili. Tingnan ho ninyo, yung mga basura ay nagkalat na. Ayan. So kailangan ho ang disiplina sa ating sarili dahil yung basura, dyan ho nagmumula ang mga sakit. Ayan, that's for all now guys, and thank you. Once again, thank you, thank you.